Ngayon naman, isang oldest weaver na nagbigay ng walang kapantay na kontribusyon sa kulturang Pilipino ang makakausap natin ngayong umaga. Pero bago yan, panoorin muna natin ito.
Ang paghahabi ay isang mahalagang bahagi ng kulturang Pilipino na nag-uugnay sa ating makulay na kasaysayan at tradisyon. Sa Pilipinas, ang sining ng paghahabi ay hindi lamang isang teknikal na kasanayan, kundi isang pamana na nagpapahayag ng ating pagkakakilanlan at pagkakaisa bilang isang bansa. Ang mga katutubong grupo sa iba't ibang rehiyon ng bansa ay may kanya-kanyang pamamaraan at estilo ng paghahabi na nagbibigay kulay at karakter sa kanilang mga komunidad. At isa sa mga haligi ng kulturang ito ay si Magdalena Gamayo, ang pinakamatandang manghahabi sa bansa na ipagdiriwang ang kanyang ika-100 kaarawan sa darating na ika-13 ng Agosto. Ang okasyong ito ay hindi lamang isang pagdiriwang ng kanyang mahaba at makulay na buhay, kundi pati na rin ang kanyang hindi matatawarang kontribusyon sa pagpreserba ng tradisyonal na sining ng paghahabi. Ang kanyang mga hinabing tela ay hindi lamang simbolo ng mga piraso ng sining. Ito rin ay piraso ng kasaysayan na naglalarawan ng pamumuhay ng mga kababayan nating katutubo sa Ilocos Norte. Kung kaya't bilang pagdiriwang ng kanyang ika-100 kaarawan, ay alamin na natin kung ano nga ba ang kwento ng oldest weaver at Gawad sa Manlilikha ng Bayan awardee na si Magdalena Gamayo dito sa She Shines.
At kaugnay nga niyan ay makapanayam po natin ang National Living Treasure na si Ma'am Magdalena Gamayo, kasama rin ang founder ng Katutubo Exchange Philippines na si Dr. Edwin Antonio. Magandang umaga po. Welcome sa Rise and Shine Pilipinas. Ma'am Magdalena, Doc Edwin, good morning. Alam mo, talagang very promising yung ganitong klaseng pagkakataon na bukod sa umabot ka sa ganitong edad ay talagang malaki naging kontribusyon mo sa usapin ng kultura sa Pilipinas.
Totoo. At nabanggit nga natin sa ating VTR, no, pamana. Ito yung kultura na minamana mo, pinapamana mo sa mga next generations mo na sana, no, na magpatuloy all through the years. Kasi ito talaga yung isa sa ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino.
Ayan, sa yaman ng kultura na meron ng Pilipinas mula sa iba't ibang mga probinsya at mula sa iba't ibang mga prominenteng tao gaya na lamang po ni Ma'am Magdalena Gamayo, ay manifestasyon ito na sana, no, sa ating mga kabataan ay mapagpatuloy yung ganitong klase mga kultura, usapin ng weaving, kasi alam natin, di ba, mula doon sa mga mats pa lamang hanggang sa iba't ibang mga Furnitures hanggang sa ibang mga pwede natin mailagay sa ating mga bahay, mga pwede nating mga kagamitan, ay ito'y nagmula doon sa gamit ng mga or ginawa ng ating mga tulad na lamang ni Ma'am Magdalena Gamayo.
Kinalakihan natin yan, yung banig, no? Ako, tinutulugan ko yung banig ng bata ako.
Ayun, ako naglalaro ako sa banig.
Ah, banig. <laughs>
Iikot-ikutin mo yan. O baka nandyan na si Ma'am Magdalena at si Doc Edwin. Good morning.
Morning po. Welcome po sa Rise and Shine.
Di ba, may guesting na naman ako eh.
Yes, magandang araw po sa ating lahat, lahat po ng nanonood ng Rise and Shine.
Tanungin mo nga doon sa dalawa. <laughs> Hindi din ako.
Kasama ko si Manlilikha ng Bayan, Magdalena Gamayo.
Ang bigat tayani na po nga sangapada. Anong
Yeah, binabati kayo ng ating Manlilikha ng Bayan, si Nana Magdalena Gamayo, na isang magandang araw po sa inyong lahat.
Opo, magandang umaga rin po. Ito po, Ma'am Magdalena, una po sa lahat, ano po yung pakiramdam nyo na ipagdiriwang nyo po ang inyong ika-100 kaarawan? At ano yung pakiramdam po na may malaking kontribusyon po kayo sa sining ng paghahabi, ma'am?
Ania kano ti riknam nga ag-birthday kano, ag 100 ka tatta?
Naragsak ti riknak ta makitaak dagiti adu nga mangipatpateg ken mangturtulong ti kasasaadko. So pagragsakak dagita ken adda kaniak ni Apo Dios isu ti mangpagpapigsak ken mangpagpakireg ti riknak tatta nga
Yeah. Ayan po, yeah, ang sabi niya is masaya po siya na magdiriwang siya ng isang kasangdaang taon niya ngayong August 13, no? And of course, sa lahat po ng tumutulong din sa kanya, napakasaya niya kasi nandyan sila na tumutulong sa kanya at sa sumusuporta sa kanyang paghahabi. Kaya yun po ang kanyang gustong sabihin, no, sa inyong katanungan.
Alright, Doc Edwin, patanong na rin kay Ma'am Magdalena kung paano niya ipagdiriwang ang kanyang 100th birthday this coming August 14. May mga special ba na plano? Pupunta na ba sa DSWD para kunin yung 100,000 pesos?
<laughs> Ay, Nana, ania kano ti special nga programa, adda isagsagana kadi nga programa para daytoy birthday to no Agosto 13?
Ania ti sagsagana, ania mo?
Ania sagsagana ti probinsya ken NCCA?
Ania isagsagana, ania mo? Kaya mo nga ibaga, no?
Yeah, actually, hindi pa niya alam kasi mga surprise programs po, no? Sabihin ko lang po, actually, naghahanda ang NCCA, National Commission for Culture and the Arts, ng isang tribute para sa kanya on the 13, no? August 13 sa Plaza del Norte. And of course, may mga imbitado mga public officials na magbibigay ng kanilang mensahe. And of course, may mga performances. And of course, dadaluhan ito ng mga naimbitang mga Manlilikha ng Bayan, no? Katulad ni Manlilikha ng Bayan Adelita Bagcal at saka sina Manlilikha ng Bayan Haja Sakinur, no? Mula sa Tawi-Tawi. Kaya yun po, yun ang siguro hindi pa niya masyadong alam kasi, no? So, surprise. And of course, merong inahanda rin ang Province of Ilocos Norte at saka Pinili Town ng isang programa din sa August 12 dito sa kanyang center dito sa Lumbaan, Pikpika.
Ngayong Agosto nga po, no, bukod sa 100th birthday, eh, itong August 31, magtatapos din po ang 100 scholars sa paghahabi. Paano nyo po tinutulungan yung mga kabataan na matutunan yung sining ng paghahabi? At ano po yung inaasahan natin na para sa kanilang hinaharap, Ma'am Magdalena?
Ayan. Anak ano ti arapapen dagitoy ubing nga nagsursuro ti Abel, Abel.
Dati pampanunot ko, itultuloy da koma ti aramid da nga pinagabel. Tapno madi da malipatan ti naturturo da, ti lulukat ti center mi nga umay da pagabelan no.
Yeah. Ayan po, ang sabi ni Manlilikha ng Bayan Magdalena ay yung gusto niya sana, no, yung mga kabataan, sana ipagpatuloy nila yung pag-aaral ng paghahabi para tuloy-tuloy, yung kanilang engagement sa paghahabi. And of course, bukas lagi ang kanyang center para sa kanila, no, dito sa Gamaba Cultural Center, dito sa Lumbaan, Pikpika, Pinili, para matuto pa rin ng iba pang mga aspeto ng paghahabi at saka siyempre mga iba-ibang disenyo pa. Yun ang kanyang pangarap din sa kanila, ang mga bata na naghahabi. And of course, gusto namin i-share na varied ages po ang kanyang mga trainees, no, mula youngest actually na na-interview ato or na-feature din natin last time yung isang youngest weaver, 8 years old, isang babae.
Wow.
At saka meron tayo isang youngest boy din, no, 9 years old na naghahabi rin sila. Sila ay parte doon sa Sagot 100 o yung 100 scholars na magsisipagtapos sa August 31.
Alright, grabe ha. Nakakatuwa no, 8 years old, di ba?
Oo.
Marami talagang pwede mga kabataan ang maaring maghabi.
Start them young, ika nga.
Yes! Pero ito, Doc Edwin, I wanna know on your part naman, paano po ninyo nakikita ang papel ng Katutubo Exchange Philippines sa pagpapaunlad at pagtataguyod ng mga katutubong sining at kultura? At ano po ba yung mga programa nito ngayong taon?
Yes po, actually maraming naka-line up na activities, especially Indigenous Peoples Month sa October. So may mga school-to-school campaign kami, no? Pag heritage education campaign na ginagawa natin, nagtuturo tayo sa mga kabataan kung ano yung mga kultura at tradisyon na meron sa atin, no? At ngayong araw po ngayon, no, binabati ko lahat ng mga kapatid nating mga katutubo dahil ito ay isang National Indigenous Peoples Day at saka International Day of the World's Indigenous People itong August 9. Kaya maligayang araw po sa inyong lahat. And of course, yun pa rin, tuloy-tuloy engagement din natin, no? Especially kay Manlilikha ng Bayan Magdalena Gamayo, patuloy yung partnership natin with her. Nagpa-training, so nag-assist po tayo sa kanyang training program, nagdadala tayo ng mga katutubong mga kabataan. And of course, meron din tayong ginawang programa dyan kay Manlilikha ng Bayan Estelita Bantilan dyan sa Sarangani, mat weaving naman. Kaya ganun po yung ginagawa natin, no? Nakipag-partner tayo sa mga different manlilikha para at least magdala ng mga trainees para matuto sila ng kanilang craft, no? Different art forms. So yun po yun, maasahan natin from Katutubo Exchange Philippines na mag-i-involve ng mga katutubong mga kabataan para sa pag-celebrate ng ating mga indigenous cultural heritage. And of course, magkakaroon din kami 11th. Actually, we're celebrating our 11th anniversary this August 10, bukas po actually.
Oy.
So pang 11th year na namin, kaya binabati po natin lahat na ating mga kasapi na membro ng ating Katutubo Exchange Philippines. At lahat po ng sumusuporta ng Katutubo Exchange Philippines. Maraming salamat.
Opo. Happy 11th anniversary po sa Katutubo Exchange Philippines. Opo, Ma'am Magdalena, ano po na lang po ang mensahe ninyo sa publiko na nais ring matutunan at itaguyod ang ating katutubong sining at kultura?
Salamat po. Nana kano ti mensahe para dagitoy agtutubo. Kita agtutubo paubing na kaya natin soro.
Baka mayda umay na adu da mana kaya ngarud umay agsurturo. So, no kaya dati umay agsurturo met ti abel masideg ka latta ta silulukat ditoy nga pangisuroan.
Ayan po, ang sabi ng ating manlilikha ay ang mga kabataan ipagpatuloy aralin yung mga kanilang mga kultura at tradisyon. And of course, ang Abel din, paghahabi dito sa Pinili ay open, no? Siya ay willing na magturo pa rin, no? Kahit na 100 years old. Actually, very active pa rin siya sa pagtuturo, si Nana Magdalena. Kaya Inimbitahan niya rin pa rin yung mga kabataan na lumapit at mag-aral ng inabel or paghahabi.
So pwede pong lumipad dyan para po makapag-aral.
Ng paghahabi, oo.
Ng paghahabi.
Yes po. Pwede rin po kasi may mga different students siya, no, from Quezon City, may Cavite, from Pangasinan. So actually meron pang dumating na foreigner, pero welcome naman lahat ang pwede mag-aral.
Ah, marami naman pala. Maraming salamat po sa pagbabahagi sa amin ng iyong kwento bilang isang Oldest weaver, Ma'am Magdalena Gamayo. At syempre maraming salamat rin po sa pagbibigay ng detalye patungkol sa mga proyekto ng Katutubo Exchange Philippines, Dr. Edwin Antonio. Muli maraming salamat po.
Maraming salamat.
Thank you po.